Eto, sungkitin na natin. Subukan natin sungkitin kung meron ba. Medyo mahirap pa, pero ayos lang. Kasama na yan sa hanap buhay. Be? O yun. Meron. Eto. Salamat. <laughs> Hindi masyado makita ko kay may gamot. Sipit pa agad. Bitawan mo. Bitawan mo. Sumipit agad oh. Pastilan. Bitawan mo. Ay nako. Sa gilid lang oh. Sige na, labas ka na. Lumabas ka na. Lumabas ka na, kay umaga na. Labas. Kaya ito kahirap ang hanap buhay natin. Lupok agad yung pangkawit natin. Basta may laman, yan talaga. Lupok talaga agad yan. Ah. Kay sinipit. Ah, bila kasipit oh.
Parang dalawang piraso to. Dalawa lang sana. Agay. Sikip. Lalabas na sana, sikip pa. Sana malaki. Ay, tihaya pa talaga oh. Sabi ko na nga ba eh, tihaya eh. Basta maganitong banat, tihaya talaga. Eto na. Ah, good size. Ang laki. Oh. Kalahating kilo. Ay. Salamat. Lumabas ka rin, nakuha rin siya. Sana may isa pa. Sungkitin pa natin. Good size na rin oh. O, tatlong daliri na rin. Sa kabila. Okay na. Good size. Sungkitin natin ulit. Baka meron pa. Ah, meron talaga. Dalawa. Talian muna natin to.
Salamat, dalawa. Ah, okay kayo. Dalawang piraso sa isang butas. Sabit muna natin, sabit. Oh, dalawa oh. Okay kayo. Eto siya, buhay na mano to, buhay na mano. Kaya nga pala matapang. Dalawa pala sila. Basta matapang yung lalaking alimango, dalawa talaga sila. Unang depende rin. Hindi natin matansa. Tansahin natin. Para okay kayo ba? Para sabi ko na nga ba, lalabas din niya siya eh. Oh.
Oh. Di ba? Ito pangalawa. Lalabas din yan siya pag ayaw niya sa loob. Di ba? Di okay kaayo. Oh. Oh, di ba? Okay kaayo. Oh, di. Dalawa. Oh. Hirap ang sitwasyon. Grabe kataba ito. Sarap to sa kwan. Sarap ito sa laga talaga. Ang taba. Oh, di ba? Oh, lalabas din yan siya basta ayaw niya sa loob ng butas. Oh, di ba? Ganun lang 'yon. Oh. Di okay kaayo. Oh, di lami kaayo. Ana ba? May panginabuhi nga bahalag lisod. Basta kay makakuha lang. Basta naay sulod yung mga pabutas natin, may mga laman, okay na kaayo. Oh, goods na yun. Grabe na yung ka-goods. Oh. Oh, dalawang piraso, mag-asawa. Isang butas, ayan oh. Ang isa oh. Oh, kalahating kilo. Ito yung isa. Oh. Ayan oh. Dalawa. Oh. Di okay kaayo. Oh, di ba? Di. Sulod dayon. Oh. Wala pa may sulod ni. Di sudlan nato. Ana ba? Sudlan ba, sudlan. Oh, di ba? Di. Gana kaayo.